Konti naman to, oh.
Tinatawanan, hindi ka ano, hindi mo ako kinikiss.
Kasalanan niyo yan eh.
Bakit? Siguro nga, hindi mo na nga ako mahal. Mara.
Oo.
Hindi mo na ako mahal?
Daddy kasi, lagi ka kasi ganyan-ganyan. Naiinis na ako.
Naiinis ka na? Ba't ka naman naiinis? Ah. Ganyan ka na ba talaga pag big girl na? Hindi mo na mahal si daddy? Ha? Mara?
Hindi nga sinasabi. Wala na sinasabi. Ikaw, lagi ka daw ulo ko dyan.
Hindi man nagloloko si daddy. Oh, sige nga, mahal mo ba si daddy?
Oo.
Ano?
Oo.
Oh, ganun lang yon. Wala man lang hug, walang kiss. Oh. Kita mo, wala. Ibig sabihin, hindi mo nga ako mahal. Oh.
Lalo ka ganyan, ganyan. Parang ayoko na sa'yo.
Ayaw mo na sa akin.
Ikaw kasi kasalanan mo kung bakit ano, ganyan ka.
Ba't kasalanan ko na naman? Wala man akong ginagawa sa'yo. Oh. Ayaw mo sa akin? Kita mo, ayaw mo na sa akin, hindi mo na ako mahal.
Eh kasi ikaw kasi, nainis ako sa'yo, nainis ako sa'yo, sa'yo na lang.
Oh. Kita mo yan? Oh, kita mo, hindi mo na nga ako mahal. Oh. Yan ba yung mahal ako? Inaaway pa ako? Oh. Ano? Mahal mo pa ba ako?
Sabi mo si Mami kinikiss mo sa... Sabi mo si Mami kinikiss mo sa puwet tapos ako ayaw man lang.
Hmm?
Sabi mo kinikiss mo si Mami sa puwet tapos si Daddy hindi man lang.
Samara. Mara. Bibigyan kita pasalubong tapos hindi mo na ako mahal.
Eh, wala nga pasalubong.
Ay, gano'n. Kaya hindi mo ako mahal. <laughs> Wala akong dalang pasalubong. Ay, gano'n pala yun.
Oo.
Grabe naman ang baby kong yan.
Oo.
Kaya pala hindi ako mahal kasi wala akong pasalubong.
Ikaw din, Mami, may kasalanan ka eh. Kasi tinatawaan mo ako.
Tinatawanan ka ba ni Mami?
Oo, i-kiss ko lang. Yung puwet niya, konti naman yun.
Uy, tamo si Mami, mahal mo, kinikiss mo pa yung puwet. Si Daddy, hindi mo man lang i-kiss. Oh. Picture. Picture. Halika rito, dali. Para mahal mo na kami.
Ay.
Naku.